Samantala, hindi malabo na mamiligro lalo si Vice President Sara Duterte sa napipinto niyang impeachment trial. Ayon sa isang kongresista, parami ng parami ang lumalabas na ebidensya ng katiwalian kasunod ng mga bagong pangalan na di umano'y tumanggap din ng confidential funds ng pangalawang pangulo. Ang balitang yan sa pagtutok ni Milky Rigonan.
Umaasa ang House Prosecution Panel na habang papalapit ang pagsisimula ng impeachment trial, mas marami pang maebidensya ang lalabas na lalo makapagdidiin kay Vice President Sara Duterte Carpio. Ito ay matapos madiskubre ang limang Dodong, Jay Camote at Miggy Mango sa lalo pang humahabang listahan ng mga tumatanggap ng confidential fund ni VP Sara. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V ng La Union, ang pagkakatuklas ng mga kaduda-dudang pangalan ay nagpapalakas sa alegasyon na hindi ginamit ng tama ni VP Sara ang kanyang confidential fund. Batay sa mga ebidensyang nakuha ng House Prosecution Team mula sa isinumiting acknowledgement receipts ng OVP, binigyan ng confidential fund sina Dodong Alcala, Dodong Bina, Dodong Bunal, Dodong Darong at Dadong S. Barok, bukod kina Jay Camote at Miggy Mango. Tulad naman na unang kahina-hinalang pangalan, ang Jay Camote, Miggy Mango at ang limang Dodong ay walang birth, marriage o death record mula sa Philippine Statistics Authority, pero kasama sa confidential fund reports ng OVP. Giit ni Ortega, higit nitong pinapatibay ang mga ebidensya sa kaso ng impeachment na nakasentro sa umano'y maanomalyang paggamit ng 612.5 million pesos na confidential fund sa ilalim ng OVP at Department of Education nang si VP Sara pa ang kalihim. Para sa MBC TV Network News, ako si Milka Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.